Ani po ng iba't ibang reaksyon ng uh, paglusot ng Reproductive Health Bill sa Kamara. Ang ilang empleyado ng health center sa Kamuning natuwa at umuusad na ang panukalang batas. Para sa kanila, malaki raw maitutulong ng R H Bill para itaas ang kamalayan ng mag-asawa tungkol sa family planning. Malaki rin daw maitutulong nito sa kalusugan ng ina. Pero may ilan namang hanggang ngayon ay wala raw kaalaman tungkol dito. Ayon naman sa grupong Pro-Life, hindi naman daw kailangan ng R H Bill. Pagkakakitaan lang daw ito ng mga foreign company na nagbebenta sa bansa ng mga contraceptive tulad ng condom at mga pills.
Mismo Magna Carta for Women covers even more than what the R H bill requires. So why do we have to have another bill that has to be funded again?
Katulad yung mga mahihirap, hindi nga kayang bigyan ng magandang magandang kinabukasan, tapos hindi pa makayang papaaralin. O, mas maganda yung may contraceptive.
Nakakatakot nga po, kung may aari lang nga po, parang ayoko na mabuntis talaga eh. Kasi ang hirap po. Ang hirap po magbuntis, ang hirap po magpalaki, magpaaral.